Morning. Nagayang mag-swimming ang mga bata. Kaya malengke tayo. Bumili ko ng, ayan, ating hipon. Mga bangus, tayong bangus belly. Ating mga bili. Laki-laki ng bangus. Siyempre, pansawsawan. Tayong chicharong baboy. Meron tayong liempo at saka pork belly, pang-ihaw, pambinabad. Tayong pang-asim at siyempre may gulay. Tayong kangkong, kangkong, ang ihaw na talong, tayong kamatis, sitaw, pang belly, pang sara sa binabad. Siyempre, kalamansi, hindi nawawala sa ating barbecue. Yan, dalawang supot na kalamansi ng barbecue. At siyempre, meron tayong aking paborito, okra. Sama natin sa bangus belly. At saka sitaw, siling pansigang, siyempre. Yan. Yung hipon natin, di kalakihan. Pero pwede na rin. 1 kilo to. Pwede siguro sasama ko ng ilang hipon sa pork belly. Ay, sa bangus belly. Bangus natin medyo malaki. Grabe, oh. Laki, oh. Nalinis ko na yan. At saka, ito ang masarap, ang kangkong. Ito, sili. Saka itong chicharong baboy, the best. Talagang baboy na baboy siya, oh. Konti kamatis siguro, konti lang. At siyempre, hindi mawawala siyempre ang bawang, luya, at sa sawsawan. Bawang. Talong natin. Yan. Yan ang ating ibabaon sa ating outing bukas. Kulangin man siguro, hindi na lang magdadagdag. Ayan. Ating pinamalengke.